Mabilis na kumuha si Xui Miao ng isang punyal mula sa kanyang backpack. Ang talim nito ay kumikislap ng misteryosong berdeng liwanag. Isang malupit na ipo-ipo ang umiikot sa paligid niya, binabalot ang tatlong mandirigma sa isang bagyong hangin. Samantala, si Jiang Yi ay hindi pa rin gumagalaw. Kalmado niyang inilabas ang dalawang pilak na pistola mula sa ibang dimensyon. Ang pangalan nila ay Bai Xiao. Habang nag-iisip saglit, pinuno niya ang mga ito ng mga Holy Silver Bullets. At sa pagtapos niyang mag-load ng kanyang mga armas, isang malakas na hangin ang dumaan papunta sa kanya. Biglang punong-puno ng mga alon ng hangin ang buong lugar ng pagsasanay. Ang bagyong hangin ay sobrang lakas na nagdulot ng kalituhan sa labanan, kaya't mahirap makita ng malinaw. Umatake na si Xu Miao. Sumakay sa nagngangalit na hangin, agad siyang lumipad sa buong battlefield. Ang kakayahan niyang Windrunner ay nagpapahintulot sa kanya na kontrolin ang mga bagyo, kaya't siya'y isang eksperto sa pagpatay. Sa tulong ng hangin, nawala siya sa paningin at biglang lumitaw sa likod ni Jiang Yi. Ang kanyang punyal, kumikislap ng berde, ay mabilis na tumusok, tinutok diretso sa likod ni Jiang Yi. Ngunit hindi kumilos si Jiang Yi. Hindi siya lumingon. Hindi siya umiwas. Hindi siya nag-react. Sa susunod na sandali, ang punyal ni Xui Miao ay tumama sana, ngunit imbes na tumama sa kahit anong matigas, ang dulo ng talim ay naglaho sa hangin. Ukininam. Laking gulat ni Xui Miao. Agad niyang naramdaman ang isang panganib. Masyado siyang mabilis umatake. Bago pa siya makapag-react, ang buong kanang braso niya ay nawala, kinain ng misteryosong espasyo ni Jiang Yi. Masama to. Dumating ang kaba kay Xui Miao. Hindi niya naiintindihan ang kakayahan ni Jiang Yi, ngunit ang kanyang mga instinct ay sumisigaw, kung siya ay tuluyang mahila sa kakaibang espasyong iyon, magbubunga ito ng masamang nangyari sa kanya. Sinubukan niyang umatras. Ngunit bago pa siya makagalaw, isang itim na baril ang biglang tinutok diretso sa kanyang ulo. Nakalak na ito sa posisyon ni Xui Miao at agad na pinutok. Pesti, ano to? Nagngangalit na kinagat ni Xui Miao ang kanyang mga ngipin. Ang hangin sa paligid niya ay humihiyaw ng mabilis habang siya ay naglaho sa isang agos ng hangin. Nang muling magpakita, siya ay nasa ilang dosenang metro na ang layo. Ang tunog ng putok ay umalingawngaw sa buong training ground. Tumama ang bala sa malayong pader at nagpasabog ng mga spark. Humugot ng malalim na hininga si Xui Miao, ngayon ay mas maingat kaysa dati. Ganito ba ang isang kakayahan ng space ability, bulong niya. Hindi ko siya kayang labanan ng malapitan. Paano ko siya matatalo? Si Xu Miao ay isang assassin. Ang bilis at mga tusong galaw ang mga pinakamahusay niyang armas. Eksperto siya sa mabilis at isang hakbang na pagpatay.
Ngunit laban kay Jiang Yi, ang lahat ng iyon ay walang silbi. Siguradong may kahinaan siya, naiisip niya. Kailangan kong makahanap ng butas bago ako muling umatake. Habang nangyayari ito, ngumiti si Jiang Yi habang pinapanood si Xui Miao na nagmamadaling tumakas. Babala pa lang yan. Halos napatay na niya si Xui Miao nang wala sa oras. Sa kanyang likas na kakayahan, labis na sensitibo si Jiang Yi sa mga atakeng mula sa likuran. Pero bago niya hinugot ang gatilyo, pinaalala niya sa sarili, kung mamatay ang mga ito, madadagdagan lang ang mga problema niya. Kaya pinigilan niya ang sarili. Hindi niya ginamit ang buong lakas niya. Kung ginamit niya ang kanyang 20 times speed boost, paniguradong walang ligtas si Xu Miao. Sa loob ng 7 hakbang, laging mas mabilis ang kanyang baril kaysa sa kahit anong kalaban. Kung gusto ko, tapos na ito kanina pa, bulong ni Jiang Yi. Pero ngayon, nagpasya siyang magbigay ng kaunting awa sa kanila. Agad na nakipag-ugnayan si Xu Miao kay Yehi at Lu Yinghao. Ang abilidad niya ay kakaiba. May kinalaman ito sa espasyo. Nawala ang atake ko. Ang mga normal na abilidad sa espasyo ay hindi kayang umatake ng direkta o ganap na manghuli ng tao. Pero kapag ikaw ay nasa loob ng espasyo ni Jiang Yi, hawak na niya ang buhay at kamatayan mo. Kung naging isang segundo pa siyang mabagal, baka nahulog siya sa patibong magpakailanman. Nakinig ng maigi si Lu Yinghao, tapos nagsalita ng seryoso, hayaan mong subukan ko siya. Hinugot niya ang isang kutsilyo at pinutol ang kanyang palad. Isang manipis na hiwa ang lumitaw, pero nakakagulat, walang dugo na tumulo mula sa sugat. Sa halip, isang mist ng dugo ang lumabas at kumalat na parang ulap ng maliliit na pulang insekto, paikot-ikot sa hangin. Ang pulang mist ay nagpatuloy, pinapalakas ng hangin, at dumiretso patungo kay Jiang Yi. Ang dugo ni Lu Yinghao ay lubhang nakalalason. Hindi na kailangang pumasok sa bloodstream, kapag dumapo lang ito sa balat, unti-unting papasok at papatay sa tao ng mabilis. Sa ilang segundo, ang pulang mist ay ganap ng nakapaligid kay Jiang Yi. Ngumiti si Lu Yinghao. Tingnan natin kung makakaiwas ka dito. Pero nanatiling kalmado si Jiang Yi. Walang pag-aalinlangan, dahan-dahan niyang itinaas ang kanyang mga kamay. Dahil sa dalawang putok ng baril, hindi pa rin siya gumalaw para umiwas sa mist. Sa halip, pinagbabaril lang niya ang mga umaatake. Ang mga bala ay hindi basta-basta lang. Ito ay mga holy silver bullets, ginawa partikular para labanan ang mga superpowered mutants. Pinagsama sa perpektong aim ni Jiang Yi at ang kanyang 20 times speed boost, ang mga bala ay naging isang hindi matitinag na long-range attack.
Kahit ang mga high-level Delta mutants ay hindi magtatangkang matamaan nito ng diretsyo. At ngayon, ang mga bala ay tumutok kay Xu Miao, Yehi, at Lu Yinghao. Ang mabilis na pagputok ng mga bala ay parang buhawi ng pilak, mahirap iwasan. Buti na lang, dahil sa adrenaline boost ni Lu Yinghao, mas mabilis ang kanilang reflex kaysa dati. Nahihirapan silang makaligtas sa unang putok ng baril, pero halata pa rin ang kaba at pag-aalala sa kanilang mga mukha. Di ba pwedeng mahanap natin ang kanyang weak spot? Tanong ni Xu Miao, naiinis. Hindi pwede. Lahat ng tao may kahinaan, mariing sagot ni Yehi. Isang madilim na anino ang kumislap sa ilalim ng kanilang mga paa, gumagalaw na parang isang nakatagong halimaw na naghihintay ng tamang pagkakataon upang umatake. Pero hindi nagpadalos-dalos si Yehi. Hindi pa niya natutuklasan ang kahinaan ni Jiang Yi, kaya't pinigilan niya ang sarili, hindi nais na ipakita agad ang pinakamalakas niyang kakayahan. Samantala, tahimik na nanonood si Baili Changqing mula sa gilid at napabuntong hininga, iniiling ang ulo. Hindi nila naiintindihan ang isang mahalagang bagay. Kung naiintindihan nila, hindi sila magiging kasing tanga para hamunin si Jiang Yi. Tumingin si Woody sa kanya. Anong ibig mong sabihin? Tanong niya, naguguluhan. Nanatili ang tingin ni Baili Changqing kay Jiang Yi, na mukhang kalmado at hindi tinatablan, kahit gaano papilit atakehin siya ng kanyang mga kalaban. Mabagal niyang sinabi. Sa opisyal na mga record, ang abilidad ni Jiang Yi ay tinatawag na Absolute Defense. Wala ni isang atake na makakalusot sa kanya. Isang paraan lang ang pwedeng makalusot sa depensa ni Jiang Yi. Kailangan mong gumamit ng napakalakas na lakas, sapat na upang mag-overload ang kanyang dimensional energy absorption at mag-fail ang kanyang gate. Pero sa antas ni Jiang Yi ngayon, halos imposibleng mangyari iyon. Balik sa labanan, hindi nag-atubili si Jiang Yi. Patuloy siya sa pagpapaputok ng kanyang mga pistola, diretso sa tatlong mandirigma. Pero kahit hindi pa niya ginagamit ang pinakamalakas niyang sandata, nahihirapan pa rin sina Yehi, Sui Miao, at Lu Yinghao. Naiiwasan nila ang mga bala at tumatakbo, pero hindi sila makapagbalik ng atake. Walang silbi ang wind speed abilities ni Xu Miao. Kahit na kaya niyang gumalaw ng lightning speed, hindi niya mahanap ang mahinang depensa ni Jiang Yi. Walang silbi ang poison ability ni Lu Yinghao. Pwedeng magkalat ng lason si Lu Yinghao sa pamamagitan ng pisikal na kontak, pero hindi siya binibigyan ni Jiang Yi ng pagkakataon. Tanging si Yehi na lang ang hindi pa nagagamit ang abilidad niya. Naghihintay pa siya ng tamang pagkakataon. Pero si Jiang Yi, alam na lahat tungkol sa kanila. Ang abilidad ni Yehi ay tinatawag na Phantom Killer. Kaya niyang umatake gamit ang sarili niyang anino mula sa 300 metro. Pwede rin niyang palitan ang lugar niya gamit ang anino, kaya naman siya isang delikadong assassin. Tulad ng karamihan sa mga assassin, mas gusto niyang maghintay at umatake sa perpektong sandali. Simula pa lang, nakalculate na ni Jiang Yi ang lahat sa kanyang isipan. Tapos na ang laban.
Hindi tatanggap si Jiang Yi ng isang 3 laban 1 na laban maliban kung sigurado siyang mananalo siya. Ang mga Holy Silver Bullets ay dumaan sa hangin, pinipilit nilang umiwas sina Yehi, Xu Miao, at Lu Yinghao gamit ang lahat ng kanilang lakas. Tumaas ang kanilang adrenaline gamit ang isang makapangyarihang droga, binigyan sila ng pansamantalang bilis at reaksyon. Pero ang problema, kapag naubos na ang epekto nito, ang katawan nila ay magiging ganap na pagod. Ngayon, ubos ang lakas nila para lang maiwasan ang walang humpay na pagputok ng baril ni Jiang Yi. Ukininam! Hindi ko siya magawang atakihin, bulong ni Yehi. Kahit pa makalapit ako, hindi ko pa rin alam kung paano babasagin ang depensa niya. Anong klaseng lakas to? Wala ba siyang kahinaan? Para kay Baili Changqing, Liang Yu, at sa mga nanonood, halos nakakatuwa ang laban. Tila tatlong mga naalimpungatang unggoy sina Yehi, at ang mga kasama niya, naglulundag-lundag para lang maiwasan ang mga bala ni Jiang Yi. Wala silang diskarte. Walang laban. Kulang na kulang sila sa lakas. At ang pinakamasaklap na bahagi, hindi pa ginagamit ni Jiang Yi ang pinakamalakas niyang galaw. Binibigyan lang niya sila, bulong ni Liang Yu. Kung gusto talaga ni Jiang Yi tapusin ito, kaya niyang gawin. Kung gagamitin niya ang kanyang divine power o ang Void Spear, kahit alin sa mga atake na yon ay kayang burahin silang tatlo agad. Pero sa halip, baril lang ang ginagamit niya. Parang isang matandang naglalaro at kinakalabit ang tatlong magulong bata. Pakiramdam pa nga ni Liang Yu, may konting awa siya sa kanila. Wala silang ideya kung gaano sila kalayo sa level ni Jiang Yi. Matapos ang dalawang rounds ng laban, pagod na si Yehi at ang mga kasama niya. At dahil nagsimulang mawala ang epekto ng kanilang adrenaline, unti-unti nang bumabagal ang katawan nila. Si Xu Miao ang unang tinamaan. Isang holy silver bullet ang dumaan at dumiretso sa kanyang binti, na nag-iwan ng malinis na butas mula harap hanggang likod. Sumigaw siya ng sakit at bumagsak sa lupa. Bago pa siya makagalaw, tinutok ni Jiang Yi ang baril direkta sa kanyang ulo, at pinaputok ang sahig malapit sa kanyang tainga. Napuno ng berdeng usok ang hangin. Napaluhod si Xu Miao sa takot. Tama na. Suko na ako, ang sabi niya, nanginginig. Hindi niya talaga nais makipaglaban kay Jiang Yi, gusto lang niyang takutin ito ng kaunti at makakuha ng ilang benepisyo. Pero nang makita niyang palala na ang sitwasyon, hindi na siya nag-atubili at agad na sumuko. Nakita ang kanyang pagsuko, agad namang nagdesisyon si Lu Yinghao. Bilang ang pinakamahina sa tatlo, alam niyang tapos na ang laban. Wala nang silbi ang magpatuloy pa. Kapitan, sumusuko na ako, mabilis na sinabi niya, itinaas ang mga kamay at umatras. Tinatanggap ko na, hindi ko kaya. Sabi niya, mahalaga ang buhay, hindi na dapat magsayang ng oras sa pagpapatalo. Mas gusto niyang sumuko na lang at tapusin na ang lahat.
Pinagnitnit ni Yehi ang kanyang ngipin at tinignan ang mga kasama. Mga inutil, bulong niya sa ilalim ng kanyang hininga. Pero kahit ngayon, ayaw pa rin niyang umatras. Bigla niyang pinalaho at binago ang anyo ng kanyang anino. Pagkatapos, sa bilis, pinalitan niya ang posisyon ng katawan niya at ang kanyang anino, kaya't nakaiwas siya sa mga bala ni Jiang Yi ng may kamanghamanghang galing. Tumaas ang kilay ni Jiang Yi, medyo naintriga. May talento din ang taong to. Tiyak na karapat-dapat siya bilang isang mid-level member ng Celestial Team. Pero kahit ganon, hindi pa rin ito sapat. Jiang Yi, panalo ka lang dahil sa mga patakaran, pang-insulto ni Yehi. Paano kung nasa tunay na labanan tayo? Ano nang gagawin mo kung tatakbo ako? Ang kanyang tinig ay puno ng pang-aasar. Hindi pa rin siya kumbinsido. Akala niya nanalo lang si Jiang Yi dahil sa lokasyon. Pero ang hindi niya naiintindihan ay, ang tunay na master ay laging marunong gumamit ng kapaligiran sa kanyang pabor. Hanggang dito na muna magtatapos ang ating kwento para sa araw na ito. Maraming salamat sa inyong panunood. Huwag kalimutang i-click ang subscribe button at i-on ang notification bell para hindi niyo ma-miss ang mga updates. Babalik ako bukas para sa isa pang kapanapanabik na episode. Hanggang sa muli, ingat kayo at tandaan, ang lahat ng problema ay may solusyon, at huwag mo nang paabutin pa sa Raffy Tulfo in Action.